Iloilo City naman, desidido ang isang may-ari ng aso na sampahan ng reklamo ang kanyang kapitbahay. Tinaga raw kasi nito sa bibig ang kanyang alaga. Tutulong naman ang isang organisasyon para maoperahan ang aso. Makibalita tayo kay Jennifer Muniesa ng GMA Iloilo.
Ito ang alagang aso ng pamilya Ponte sa San Enrique, Iloilo. Masigla ito at malakas daw ang gana sa pagkain ng simula nila itong alagaan 3 linggo pa lang ang nakakaraan. Pero ang asong si Cooper nawala na ng sigla dahil sa sugat nito sa bibig na dulot daw ng pananaga ng kanilang isang kapitbahay. Ayon sa amo ni Cooper na si Linda, nagulat siya nang makitang duguan ang bibig ng kanyang alaga nitong Biyernes. Galing daw ito noon sa kanilang kapitbahay, kaya naman pinuntahan niya ang kapitbahay para tanungin.
Nasulang ko si Cooper. Tidayon ko abrihan kag agtunan tuya ya ayam, nakita ko nga gabitbit pag binangon mo pasilid sa balaynda. Nagtunan ko sa balaynda. Nakaginano mo yung ayam ko. Managinaboy ko mo lang tuta. Nakatik yung ginaboy mo, isa ta mo gitong nawilwi baba na. Kung bakat labo.
Pero ayon kay Linda, nalaman niyang pinagbintangan daw pala ng kanilang kapitbahay si Cooper na pumatay sa mga alaga nitong manok kaya sinibak ang aso gamit ang isang itak.
Mana ginkaan naman na ayam mo aswang. Ginkaan naman na manok ko. Tinaka di ka na ginkaan na, ibaydan ko. Ay matitudlo kanaken.
Sinubukan ng news team na kunan ng pahayag ang kapitbahay ni Linda na nalakit umano sa kanyang alaga pero wala ito sa kanyang bahay. Tumanggi ring magbigay ng pahayag ang mga kaanak ng inirereklamo. Desidido si Linda na magsampa ng reklamo laban sa kapitbahay. Pinag-iisipan na rin niya itong idulog sa Philippine Animal Welfare Society. Wala pang reaksyon ng POS. Pero ayon sa Ilonggo Parents at Animal Welfare Association Iloilo, grupo ng Ilonggo Veterinarians at Animal Welfare Advocates, tutulong sila para masailalim si Cooper sa isang reconstructive surgery at mabigyan ng hustisya ang ginawa sa aso. Si Cooper ay isang mixed breed na Japanese Spitz at Rottweiler. Jennifer Muniesa, Nagbabalita, Pilipinas.